Kathryn Bernardo nilibre sa Thailand ang kanyang glam team bilang regalo ngayong Pasko.
Para sa aking balitang showbiz, isang malaking swerte ang natanggap na pamasko ng glam team ni Kathryn Bernardo. Ito'y matapos na ilibre lahat ng aktres ang kanyang buong glam team sa Thailand. Sa kanyang Instagram account, ipinost ni Kathryn ang masaya nilang pamamasyal ng kanyang buong glam team sa mga tourist spot, ang pagpo-food trip at ang pagpa-party-party nila. Nilagyan ito ng aktres ng caption na, "Behind all the glitz and chaos is my strong support system, both a team and a family. Couldn't ask for more. Love you all." At nilagyan niya ng red heart emoji. Ito umano ang paraan ng pasasalamat ng aktres sa lahat ng blessings na natanggap nito ngayong taon at sa pagiging blockbuster ng kanilang pelikula ni Alden Richards na Hello Love Again. Kung matatandaan, kumita ang naturang pelikula na mahigit 1 bilyong piso worldwide, dahilan para ito ang tanghaling kauna-unahang Pinoy movie na kumita sa takilya ng ganon kalaki. Bukod sa laki ng kita nito, ito rin ang bagong may hawak ng titulong highest grossing Filipino film of all time, kung saan agaw nito ang titulo sa pelikulang Rewind ng mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes.